Nandito po tayo sa residente ng Pamilya T at nakikita po natin, sa lakuyan nating nakikita ang kanilang alaga na si Maningning. Si Maningning ho ay ngayong patay na, ay nakadampa po, ayan po. Patay ho siya, nakaharap po si Maningning, patay na ho, hindi na humihinga. Akala po namin ay natutulok lang itong si Maningning dahil tulok lang ito ng tulok. Pero dahil siya ay hindi gumagalaw, maingay po ako, binubidyoan ko eh. Patay na ho to. Positive, positive. <laughs> Positive, patay na si Maningning. <laughs> Tumitirik lang yung mata niya. Nakikita natin, tirik ng mata. Positive po, wala na pong ano eh, wala na pong ano ng buhay. Wala na pong pultig ng puso. <clears throat> Patay na si Maningning. Patay na ho. Positive. Patay na ang kanilang alagang si Maningning. Patay na ho yan. Patay na. <laughs> Makita po natin, dito po siya namatay sa kwarto ng mag-asawang Ramoncito and Merlinda T. Gumalaw ho. Naninigas. Patay na ho to. Patay. Patay na. Patay na. Patay na na. Lumilat lang yung mata. <laughs> Patay na. Positive. Tawagin na Soko. <laughs>